<laughs> Si Madam. Pakita niya. Ha? <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka uh, Bagyong Oyong.
Kusga bayot.
At syempre, dito tayo ngayon sa Hinaguan Nature Farm ni Brenda. Syempre, today is um Hallelujah, ah, Easter Sunday.
Easter Sunday.
So marami tayong mga bisita dito sa Hinaguan at marami din tayong kinita sa entrance fee. <laughs> Entrance fee ang entrance fee ang malaking kinita ngayon.
Hayop ka.
So ayan po sila dyan, pakita mo muna dyan, Day. At ayan, may mga may mga pumapasok pa, pa na bisita. So um haguglubin, haguluglubin natin yung, yung ating um ano ba yan ang music na yun? Ang Hinaguan. So tara na, let's go! Tara! So, dito tayo sa ating um ano ito Mark? Ah, ito. So, ano pa yung family ni family ni Rhea, di ba? Say hi muna! Hi, vlog! Ay, may, may music pala. Let's go! <laughs> May music pala, so let's go na. So dito tayo. So dito tayo sa kabila. So meron din dito yung mga bisita. So pakita mo muna, Day. At ito din naman yung mga ano naman natin. Punong-puno talaga yung ating um, mga cottage.
Cottages.
Diba? So dito naman tayo. So iikot tayo kasi habang iikot tayo is makaka-copyright tayo ulit. <laughs> So ay, dito lang pala. Madam, ito pala yung mga madam ko, oh. Hala! Hi, madam! Ito talaga yung pinaka... Hi! Siya talaga yung pinakauna nga madam since twenty-five? Since twenty-five?
Twenty of five.
Oh, twenty oh five! <laughs> Matanda na.
Sabi magkuhan mo.
Wala na dami.
Kanina lang mi dai, sayo pa kayo mi diri. Kanina kami.
Wala mo nakita yung mga wala. Ay! Wala na ko Manila to yes na lang.
Dagboy no. Picture sa daday te.
Ha? Sige, wait lang.
Vlog vlog day siya di ay.
So, ayan.
Asa ko si Kayla kasi vlog vlog. Pwede na umorder dito ngayon.
So ngayon, dito na tayo <laughs> ngayon sa negosyo ni Ma'am Si G.
Bayot.
<laughs> So, obviously si Ma'am Si. So, ang dami pala negosyo ni Ma'am Si. Tingnan mo.
Mayaman na si Mami si Charlie.
Mayaman, mayaman pala si Ma'am Si G.
Yes.
Oo, a la carte. Pakita mo doon sa kabila, Day.
Ah, uh,
Tanan, Day.
Yeah, may bay naman ano na kami!
Sagit sa sagit. Sagit sa ah ano.
Isa akong shot.
So, ito yung paninda namin.
Ikaw na lang yung!
<laughs>
Kinsa man siya o ako?
Oh, syempre ako! <laughs> Joke lang.
Asa ba ka pa nito rice nga to sa kuan?
Sa kantin.
So dito naman yung ano, itong panindang to ay kay Ma'am C G po ito.
Ay, ilaha.
Yes.
Um, ang, ang hire po dito ay kami po ni, ni ano, ni Christine.
Ito pa ang assistant. Huh? Hindi ka naman kasali.
Kami po ni Christine yung hire dito.
Ah, diba?
Oo. So magkano tong ano?
Naging Christine.
Hi po. So magkano to ito?
Magkano ang pork?
Tag twenty yan dyan banda, ten tsaka fifteen.
Two, ah, twenty tong dito. Ito tagti ten.
ten? Ah, ba't, ba't mahal?
Bilangin ko sa twenty,
Mm-mm.
Mahal, mahal ang taliyas.
So,
<laughs>
<laughs> bakit naman nagpaliya?
May paypay dito ka, may paypay nga kanang ngani ko
forty,
Oo,
sa paypay daw sa balay.
ah, one eighty, one eighty, two hundred, two forty, two eighty, three hundred.
three hundred. three hundred thousand.
Dapat
Sa man may mo maistorya kol?
Ano, ano?
<laughs> Gidamay pa.
Kuan. Ah.
Kaning gutom na.
Idamay.
Gutom na.
Oo, gutom.
Wala, dalion pa natin eh.
<laughs>
Gutom na daw.
Sige, gutom na daw si ano.
Asa na bang screen?
wala na may kuan, ang dami na oh.
Agpas screen! Na, may dagan uling. Ako lang gipahalin.
Gigots na gigots.
Si Dodge na. So sila po yung mga bagong hire dito sa ating um, Ihaw-Ihaw sa Eastern Sunday dito sa Function
Mm.
Pwede dahil, kung uling dahil.
Hall. Oh, Function Hall, di ba?
Nanatay boy
Mm.
So, ayan po si Ivy.
naman ano dahil.
Bakit hindi ka nagluluto ngayon?
Tapos na, ngayon ka pala kasi dumating.
Di ba?
So, kanina umaga nagluto na kami.
Mm.
Sinadya ko ma, ma, ma- ano ni madam.
Ay! So, okay na yan. Ha? So dito, so dito gaganapin yung ano natin, yung um, live band sa Function Hall.
So, dito ang live band.
Ikaw mo ang singer.
Alas dose daw ata yung ano eh, yung magsimula yung ating live band alas dose. At ready ready na po yung ating mga mga music, ready ready na po siya. At syempre, ready ready na yung ating mga palamuti, mga green color, like um ano, di ba? So, dito naman tayo. At ayun pa si Madam. Dito. Oo. May ice coffee pa pala dito dahil.
Sa'yo mo maistorya ya oyong. Sa'yo mo maistorya. Nagapa siya.
Murang Japon?
<laughs>
Ano ba? Iya. Pero dito. Diya sa simbahan.
Dali lang. Lagi sa pagpo. Dali, dali na, dali na.
Go. Ako man imong taga-video karon.
Lagi pa baby. Baby, dali na ako baby.
Meron talaga maraming dumalo dun sa may unahan. Pero ang kagandahan kasi sa ilog ay flowing naman yung water.
Oh, ako imong taga-video karon kay ang anak naman daw kuno ko na.
So,
Ano kuno?
So dito tayo, ang daming tao dito. So dito tayo, meron, hindi ka maraming tao.
Ah.
Ah, may nag-iyaw-iyaw pala dito. Ito yung mga inihaw nila. Oh, hi, kuya. Ito yung mga inihaw. So, ipagdala yung mga inihaw, day.
Picture kami bangbi.
Day. Ay, dito tayo sa baba, day. Yung makita. Pagtagay na ba?
Magtagay na ta.
Thank you. Ay, na.
Oh.
Okay, thank you.
Salamat, salamat.
Ay!
Dito tayo, tingnan natin dito sa bahay.
Eh,
Oh, go.
Meron nakatent.
ipakita mo sa tanan, ipakita mo sila.
May nakatent dyan, guys. Oh. Dito, puno-puno na din talaga.
Dito mo tanan dai, sila tanan dai. Dito sa tanan dai.
Ay, bawal man ang kuan na. Money sa video.
Muni?
Okay ra.
Dito. Dai na.
<coughs>
Ay, ipakita na to dito, Vicky, maulot to dito.
Ha?
Wala, ipakita sila dito.
Aka aka kaulo.
Ito mga kiki.
Aka kaulo ba ay?
O, sige na, Jai. Sige na, Jai. Sige na,
Ali na.
Ay, na yung boyfriend
Sa Paglag.
i-vlog ka dito. Kita, video mo sila. Ina mo na sila, tagasa sila.
Ikaw ikaw man ang kuan ani go. Ah.
Yo, wow, wow, ang layo nila, oh.
Kami, taga-Kusa, taga-Lapasan, taga-Bugo.
Ala asa taga Bugo? Ah!
Kuanda mo kanang, kanang ila-ila daw.
Mga unta.
Sige, go.
Madam, mga mangantayan, madam. Hmm. Kaya madam, kanang kanang skip the head lang ni madam, skip the head sa syudad. Grabe na gid kaigang dito. Salamat, madam, ha.
Yes.
Opo!
Hi.
Tagasa mo.
Taga ko sa sila, guys.
Yes.
Ay, nay. Ala, masagit.
Kita mga tao.
Makapiret man kadiya.
Pasagdi na siya niya.
<laughs> Hi, Lola.
Tayo na sa hinaguan pa, pag-ibig sa kalikasan, ating damhin ang tanawin dito'y.
Hindi lang ka magkwante mas matuto tag inunod.
Akong blood pressure, nasugod akong constipation, naayo akong sinusitis ug wa na ko ganerbyos. Maayo gyud nga produkto.
Hi guys! So, dito tayo ngayon. Magluluto tayo ng... Ano maglulutuin natin? Magluluto tayo ng isda. <laughs> Dito ako magluluto sa, sa labas kasi nakita, nakita yung pekpek ko! <laughs> So, dito tayo. Saan yung isda ko ga? Ito ga ah. So, nandito yung mga back-up ano ko. Ayan, magluto tayo ng isda na. Ipakita sis.
Wow!
Ayan yung ating menu ngayon. Uh, isda na kuha ni Papa kahapon. At uh, kahit mausok, laban lang din. <laughs> Lumalaban tayo sa usok kahit mahirap. <laughs> Kahit mahirap dito at mainit, madumi. <laughs> Lumalaban pa rin tayo kahit umiiyak na ako sa usok dito kasi <sighs> mga mo natin, kato talaga ng ulo ko guys. Bago, bago gising lang talaga ako. Ah! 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 Ito yung ano natin guys, itong menu natin. So ito yung menu natin. Maglalagay muna tayo ng mantika. Back up! <laughs> Saan yung ano natin? Saan yung ano? Yung mantika, bilis! Ay, assistant pala. O, ilagay na natin ng mantika, ga. Lagay na natin ng mantika. Mm.
Kulang pa. Dungagi pa tuig, Diyos ko. So, gamay mas mantika. Na, na, na.
Mm. Alam mo talaga, ang hirap talaga dito pag nagluluto tayo.
Malagsikan bitaw kang oil ah.
Mm.
Nanaugaw ni mo sangkot.
Ha? Ano? Ha? Ang usok talaga. Saan yung luwag ko?
Ito na, madam.
Wait lang. Ilagay mo dyan. <clears throat> Ilagay na natin mga ma'am. Mm, di ba? So, ilalagay na natin. Mm. Ipakita ko din sis, ipaduol sis. Ayan. Mm-mm. Kasi wala tayong ulam. Ayan. O, yan lang muna natin lulutuin mga ma'am. Diba? O. Wala pang apoy? Ga, ga.
Mama,
<clears throat> Yan lang guys. Thank you so much. Bye! <laughs>